Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Kunin mo na ang iyong three digit lucky numbers at iyo na pong ilaban ha, irarambol mo to ha, para mabaliktad man, panalo pa rin tayo. Umpisahan po natin sa New Zealand, one seven two, India, nine six three, Philippines, four five seven, Thailand, six three eight, Taiwan, six two six, Malaysia, five nine eight, Dubai, three seven seven, Hong Kong, two five one, Singapore, nine seven four, China, zero two eight, Texas, five three one, Israel, nine nine six, Las Vegas, three two seven, Alaska, one eight eight, Saudi, zero two four, Japan, five one nine, Italy, six six zero, Germany, five three five, Korea, seven nine three, Greece, two two six, Canada, seven one one, Mexico, two three nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga three digit lucky numbers ngayong umaga. At sana po, palarin kayo ha. At make sure po na ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo agad ng three days, hindi nyo agad bibitawan. So, good luck! Uy! Sa mga may birthday po dyan, happy birthday po. At syempre, bibigyan ko po ng code yun talagang may birthday. Okay? So kung birthday mo, flex mo lang yan, sabi mo sa akin at i-check natin sa profile mo. Good luck!